Tayo ng bahay. Ayan, parang luto na yung kabila. Magandang gabi mga kalakdan. Ngayong gabi po to eh. Magandang gabi mga kalakdan. Mag-ihaw tayo ng isdang pakol para sa hapunan. Ayan, tara Bert. Ayan. Balik 340 po yung ano, kilo. Bali 200 pala yung kilo, tapos 1 point something eh 340 lahat. Kasi palagi lang tayong nag-ulam ng sardinas, kaya bumili kami ng ano, isdang pakol kasi masarap yan sa inihaw. Tsaka kung bago pala sa ating video, eh, mag-subscribe ka na tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video lalabas. Ayan, mamaya pag naluto na yan, mukbangan na. Yan po ang inihaw nating pakul. Ayan. Ayan o. Malaki yan.
Ina mo, ginagawa mo.
Ilang kilo na part?
200.
200? 200 daw yan. Yung dalawa.
200 ang kilo, 340 din duha.
340 pala.
Eh, isa man ni oh. 6 gramo.
Ayan po yung hahanda natin sa hapunan. Masarap yan. Paglagyan na no, suka, tuyo, sili, tsaka biasong. Tayo ng bahay nag-ihaw kasi hindi magkasya yun sa, no, sa ihawan namin yung isdang inihaw kasi malaki. Tsaka nasa baba kami. Kakita ko lang yung ano, yung lugar. Ayan po, bumaba na po ako sa baba. At may aso. Ayan po. May papalaot ata. Ayan. Ayan yung ano, pantalan. Ayan, bangkayan, yung may ilaw na yan. Ayan, parang luto na yung kabila.
Papalaot yan.
Babaliktarin na lang natin. Ayan. No, ang gawas ng tinae.
Ayan. Wow, sarap. Yan, babalik rin pala natin ulit. Baka di pa luto yung sa ilalim. Maya-maya, pag naluto na yung sa kabila. Tapos, makita natin yung mga ano, sausawan niya, kung ano mga nilagay natin. Sarap rin yung toyo, suka, sili, tsaka sibuyas. Then, lagyan rin ng mga ano, yung secret ingredients namin na mas pampabango, yung biasong o lemon.